Sa mundo kung saan ang mga romantikong komedya ay gumagawa ng malakas na pagbabalik, Oh, Hi, ay naghahatid ng lahat ng awkward na alindog, hindi inaasahang twist, at mainit na chemistry na gustong-gusto ng mga manonood. At lahat ito ay salamat sa dynamic na duo nina Molly Gordon at Logan Lerman, ang dalawang aktor na parehong pinapurihan sa kanilang sariling karapatan, ay nagbida sa bagong rom-com na ito na nag-flip sa mga karaniwang trope ng genre sa kanilang ulo. Ngunit sa likod ng mga eksena, ang mga bagay ay kasing saya, marahil ay medyo magulo, sa isang kamakailang pakikipag-chat sa People. Ang dalawampu't siyam taong gulang na si Molly Gordon ay nagtapat ng isang bagay na masusumpungan ng karamihan sa mga tagahanga ng Z E na lubos na makakaugnay. Siya ay talagang nakakatakot sa pag-iingat ng mga spoiler sa kanyang sarili. I can't keep a secret, natatawang pag-amin ni Gordon na inaalala kung paano niya sinasadyang naibuhos ang ilang pangunahing detalye mula sa pinakabagong season ng The Bear. Matagal bago ito ipalabas, ipinaliwanag niya, kinuha ko ang aking mga gamit para sa The Bear bago namin kinunan ang pelikulang ito, na nakakabaliw dahil kinunan namin ito mga isang taon na ang nakalipas. Noon si Logan Lerman, ang kanyang co-star sa Oh, Hi, ay nag-chimed in para tawagan siya sa pinakamabait na paraan na posible. Sinabi mo sa akin ng kaunti, sabi niya, na may ngiti. Eh. Paumanhin. Ikaw ay tulad ng sinabi mo sa akin ang lahat. Sagot niya, malinaw na nilibang ng kanyang sariling slip-up, ngunit kung tatanungin mo si Lerman, bahagi lang iyon ng alindog ni Molly, isang enerhiyang ibinubuhos sa bawat sandali ng Oh Hi. Sinusundan ng pelikula ang isang lalaki at isang babae sa kanilang unang romantikong bakasyon sa katapusan ng linggo, isang setup na parang pamilyar hanggang sa masayang masaya, emosyonal, at hindi inaasahan ang lahat. Mula sa awkward hotel mix-up hanggang sa tapat na pag-uusap sa ilalim ng mga bituin, Oh, Hi, ay nagdadala ng puso, kahinaan, at komedya sa perpektong balance. Ano ang ginagawang mas espesyal ang proyektong ito? Si Molly Gordon ay hindi lamang nagbida sa pelikula, sama-sama rin niyang isinulat ito. At nang dumating na ang oras na humarap sa kanya sa tapat, hindi siya nagdalawang isip. Si Logan ang una kong pinili, sabi niya. I've been a big fan of his since I saw The Perks of Being a Wallflower. But I also love this movie Shirley that he did a couple years ago. It's completely underrated. Ang paghanga ay napupunta sa parehong paraan. On screen, effortless ang chemistry nila. Sa labas ng screen, ang kanilang pagkakaibigan ay nagdaragdag ng isa pang layer sa magic ng pelikula at tungkol sa mga pakikipagtulungan. Hindi pinalampas ni Molly ang pagkakataong ibahagi kung gaano siya kaswerte na makatrabaho ang hindi kapanipaniwalang talento, kabilang ang breakout star ng The Bear na si Jeremy Allen White. Pareho silang kaibig-ibig na tao, kaya iyon ang pagkakatulad sa pagitan nila, sabi niya, na inihambing ang kanyang mga karanasan sa pagtatrabaho sa White at Lerman. Pero, maswerte ako. Madali lang ang trabaho ko.
Oh, Hi, ay higit pa sa isang meet cute na nagkamali, ito ay isang matalino, taos-pusong paalala na ang mga relasyon ay magulo, ang pag-ibig ay awkward, at kung minsan, ang pinakamagagandang kwento ay magsisimula kapag ang lahat ay wala sa script, tulad ng para sa spoiler spilling tendencies ni Molly Gordon. Sabihin na lang kung gusto mo ng mga maagang pahiwatig tungkol sa The Bear, maaaring hindi siya ang pinaka-secure na vault. Ngunit pagdating sa pagsusulat, pag-arte, at pag-ilaw sa screen, walang tanong, alam na alam ni Molly Gordon kung ano ang kanyang ginagawa. Ang Oh, Hi, ay palabas na ngayon sa mga sinehan, na nag-aalok ng masarap na pagtakas na may tunay na emosyonal na lalim. At kung hindi mo pa na-stream ang The Bear sa Hulu, ngayon na ang oras, huwag mo lang tanungin si Molly ng anumang mga pahiwatig.